Dali, alis na ako. Pakilak. Maglalakad ako hanggang dun sa malayo. Magpapayong lang ako. At saka tsinelas. Okay. Bye-bye. Alis na ako. Hi guys, magandang araw. Ayan, lakad-lakad lang muna tayo ngayon. Wala tayong sasakyan. Wala tayong ebike. Dahil nasira, pumutok ang gulong. Ayan, tignan nyo, mahaba-haba ang aking lalakarin. At mabuti na lang nakisama sa akin ang araw, hindi siya lumabas. At hindi gaanong mainit. Yung ebike nasira doon sa malayo. Pupuntahan ko ngayon, lalakarin ko lang. Mayroon namang trike dito. Pero alam nyo naman, kuripot tayo. Kaya lakad-lakad lang, lakarin na lang natin, sayang naman ang pamasahe. Hindi ko rin maitawag sa office ng N W O W kasi hindi nila alam kung saan banda nasira. Hindi nila mapuntahan. Kaya ang gagawin ko ngayon, pupuntahan ko sila at isasama ko doon. After ten years nakalalakad, ayan, sa wakas nakarating din ako dito. Ako'y umakyat sa taas at sinabi ko na nga ang aking saloobin. Ayan na yung ebike, kinuha namin doon kung saan siya banda na flat, pinuntahan namin at dinala namin dito at ayan na siya. At ayan na nga, sirang-sira nga talaga. Sabi nila hindi na daw pwedeng gawin, hindi na pwedeng remedyohan, kailangan na daw palitan. Kaya bibili ako ng gulong. nine hundred daw ang isang ganun. At habang ginagawa nga, ayan, sinisipat-sipat ko ang kanilang mga nakadisplay. Magkunwari muna tayong buyer na walang pambili. Magkunwari muna tayong customer na hindi naman bibili dahil walang pambili, dahil walang pera. Ito yata ang bago nilang labas. Tignan mo, parang kotse. Ang ganda, no? At malaki. At mayroon pa siyang paganito na hindi ko naman alam kung para saan yan. At ito rin. <laughs> Ang ganda nito, parang nakakotse ka talaga. Ops, ops, wag nang masyadong magpipipindot, baka makasira.
Ayan na, ginagawa na ni Kuya. Natanggal niya na. Bali, bibili ako niya ng bagong gulong. nine hundred daw. Ayan, bali ang babayaran ko lang niyan yung sa gulong. Yung nine hundred. Kasi pag nagpagawa ka dito, libre. Okay. Oh, salamat ha.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Salamat. Thank you po.